Hi guys! So it's me, Larry COH. Part 2 po tayo ng episode 6 ng What's Wrong with Secretary Kim, kung saan dito ay nagkaroon na nga or nangyari na yung sports day na isinasagawa nila taon-taon sa kanilang kumpanya. Sa unang pagkakataon, aayaw nga sana nito ni BMC or ni Brandon makijoin sa naturang activities, subalit dahil sa may pagka-competitive ito at nakita na rin niya sa Secretary Kim na masayang kinakausap ng ibang mga katrabaho nila mula sa ibang department, nagawa na nga rin itong mag-change ng kanyang pang-sport na t-shirt at sumali. Sa unang pagkakataon, naging very smooth, naging maganda ang resulta, nangunguna ang kanilang team at sa huli nga ay dito nagkaroon ng isang palaro na local terms dun is yung luksong baka. At naging maayos naman ang lahat, subalit nung si Secretary Kim na ang tatalon, medyo muntikan ng mapasama, ano, subalit naroon itong si Brandon upang iligtas siya. At ang bagay namang iyon ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng injured sa paa si Brandon. Sa ngayon, inaalagaan nga siya dito ni Secretary Kim at dito na rin niya nakita ang marka sa paa ni Brandon na maaaring maisip na rin dito ni Secretary Kim ang mga dahilan kung bakit may phobia ito or kung bakit takot na takot ito sa nylon cable tie na dahilan kung bakit takot na takot nga ito sa naturang bagay. Ilan lamang po yan, ano, sa mga naging kaganapan sa episode 6. Kita-kits po muli tayo sa episode 7 ng What's Wrong with Secretary Kim. At muli po, shoutout sa ating mga kakimpao dyan, Kim Pao Natix, kay Ma'am Marilyn Concepcion Manuel mula po dyan sa Madrid, Spain, LB Baruga, Elizabeth Mendoza, Kaler Kichika, Rose Kaliwag, Probinsyano Steak, Lizelle Pangan, Shona or yeah, it's Shona Benjamin, Gloria Catalasan, Louise Joy, Minda Bulor, Mercedita Bolanos, at kay Ma'am Dailin Cares Vlog. Muli po, maraming maraming salamat. Kita-kits po sa episode 7.